Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clear.
Mga kuys, sana okay lang kayo kasi ako okay na okay.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Wasak-wasak mga kuys!
Tama sa
Ay, mga tropang nice one, ano? <laughs> Ano? Si Kuya rito, oh. Tanggal ba? <laughs> Kuya Gani, ikaw tarangko dyan? Ikaw tarangko? <laughs> Ay, si Kuya Gani, oh. Oh, ayun, oh. Ha? Sa Manadlam. Oh. <laughs> Ay, si Aldrin, oh. Hop! Si Aldrin. Ingat, ingat! Ingat kayo, ha?
May gin dito, may gin. Dala kayo gin.
Oh. Ang bilis ni Kuya rito, meron daw. Yes, sir. Ingat kayo, ha? So, what's up mga kuys? Good morning sa inyo. Sana okay lang kayo kasi ako okay na okay. Meron tayo ride ngayon, Sunday. Time check, 6:15. Ayun, magpa-falls hunting tayo. Falls hunting, talagang hindi natin alam kung saan tayo lulusot kasi meron tayong spot ngayon sa Magana Falls. So, naghanap-hanap ako sa YouTube kung paano pumunta doon. Hindi ako makahanap ng yung best talaga na route. Parang ang mangyayari ngayon, magtatanong-tanong lang kami. So, ang ruta namin ngayon is parang sa Boso-Boso ang pinakapasok natin. Tapos, so may mga nakasabay tayong mga dating grupo na babalik dito sa Manadlam Falls. Iba yung ruta nila. Tayo, iba rin tayo. Nandito na yung tropa natin, dalawa si... Ay kami isa, si Christian. Meeting na lang kami. So, ingat.
Let's go! Si Christian, maya-maya ride out na rin kami. So what's up mga kuys? Bali na kompleto na kaming apat. Kakarating lang ni tropang Christian. Ride out na kami. So bahala na si Batman kung paano kami makakarating ng Magana Falls. <laughs> Ayun. Dating gawi, dito pa rin sa way ng papuntang Old Boso-Boso ang pasok namin. So bahala na si Batman. Lakas tayo. Ahon!
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets.
Pati jeep, hirap.
And no, I never forget, so now you have a few debts.
Hingal check.
That shit it needs
Hingal check. So yun mga kuys, bali tapos na tayo magbuko. Naka-refresh na yung ating lalamunan kasi parang hinahapo ako eh. Siguro sa tagal na rin ng pahinga na walang exercise, walang bike. Kaya ganun. So right off na naman tayo mga kuys. Tingin lang tayo, makakarating din tayo sa destination natin mga kuys. Okay.
the pain, you caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Oh.
Yan mga kuys, may libreng kape dito. Kape muna, kape, kape. Ay, naubos. Mga kuys, tapos na kami magkape. Tapos kakain naman kami doon sa may Aling Balings. Yan, mga kuys. Saglit lang to. Kakain na rin kami. Yan mga kuys, nandito na tayo kay Aling Balings. Bali mag-almusal muna tayo. Wala pa tayong heavy meal mula kanina. Kape, saba, buko pa lang ang tinitira natin. Ngayon medyo nagugutom na rin ako. Yan mga kuys. Pre, ano pagkain mo pre?
Paborito ng mga babae.
Pare-pare sila. Hot silog.
Mag-heavy meal muna kami mga koys. Mamaya na lang. So yun mga koys, tapos na tayo makakain. Yun, nabusog na rin ako. Parang mabigat na yung tiyan ko. Parang nauutot-utot pa ako. <laughs> So yun, siguro ang way namin pa Old Boso-Boso. Sibat na rin kami. So yun mga koys, kita-kita na tayo sa daan.
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel.
Oo, ayun pala yung nangangarera.
That shit is so exponential. I need a
Mas maganda konti pero lahat totoo. <laughs> Ah. Oo. Siyempre, namamatay. Gusto nyo, dito na tayo maligo eh. Ah? San Isidro Extension. Okay, check.
Nakalagay yung mga puro.
Ha?
Mga puro mga
Meron? Ayun nga, Mount Puro nga yung ano, ang way.
Wala nang ano, wala nang internet. Sa YouTube. Oh, sarap yan. Chill. Maganda doon, konti walang mapupunta masyado dyan.
Ah, 510.
Solid yan.
Eh, ingat.
Nakita ko kanina to sa Masinag.
Ah, so yun mga koys, bale nakabili na tayo ng pagkain tapos papunta na rin kami doon sa spot. So yun, kita-kits na lang sa biyahe. Barangay Calawis. Ayun na sila. Ahon. Dapat dito kakanta ka eh. Namiss mo to pre? Wala na pala. Meron pa, meron pa.
Ano ulit? Ahon ulit. Parang balon.
Oh, balon. Pagdating mo ng high school,
Kaliwa ka.
kaliwa ka.
Ah.
Mga 2 oras pa bago kayo makarating.
Mga 2 oras. Okay lang po.
Mahirap na ngayon yung daan kasi maulan eh.
Mas maganda daw sa Kasili tayo.
Kaso malayo na kayo.
Oo. Yun nga, yung sa may, hindi, sa may Pintong Bukawe.
Hindi naman maputo. Pintong. Oo.
Ahon ng Sinai. Oo.
Pag dito sir, naku, hirapan kayo. Papasunin nyo yan.
Ano? Mas malayo daw pala dito.
Tao lang nakakadaan dyan eh.
Wala, hindi ko pa i-activate yung ano ko eh. Yung autopilot. Pag yung matarik na, may pipindutin lang ako nun. Matik na yun. Pwede na ako matulog nun pre habang umaahon pre. Malapit na kami sa high school. Nakaliwa daw. Kaya lang, tanong tayo. Pwede po magtanong, tayo saan po ang papuntang balon? Dito po. Sige po, salamat po. Ito yung Calawis National High School. Bali yung harap niya, puntang Balon or Magana Falls. So yun. Babaybayan lang namin to. Rough road daw siya tapos may mga konting buhat ng bike, tulak, ganyan. So doon tayo magaling. <laughs> Kain na muna. <laughs> So yun mga kuys, bababa lang kami dito. See ya.
Parang balagbag.
Palakad po kami. Mamaya na daw siyang ngingiti pag nasa falls na siya. Yeah. Maglalag ka lang para may record lang sila sir. Yung mga pumapasok. Private property po siya. Ay, gano'n.
Ano po sir, hindi naman private property. May ano kasi sa Puro, may project tayo na hydro.
Ah.
So, ang order sa amin ng company, lahat ng papasok dyan,
Recorded.
para at least may pag tinanong din kami, may
May isa, may maibabato. Yung mga quiz. Bali may checkpoint lang. Bali hindi naman daw siya private property. Parang ordinance lang ng local government. So, kailangan mo maglag para at least may record sila. Ito talaga adventure na hinahanap natin, eh, no? No?
Hingal ako.
Ano talaga? Tao ka eh. <laughs> Hingalin ka talaga. Matarik siya, oh.
Tubig, bili tayo.
Soft drinks na pre, o kaya Gatorade. Yun yung masarap inumin pagka talagang ano ka na. Sana yan si Wolf Carlo magtulak. Basic si tropa.
Lang naman daw yung matinding ahon.
Ah! Grabe oh, ang tarik nun oh. Tingnan mo naman kasi yung ano na yan, bundok na yan oh. Nasa bundok na tayo. Pakit na tayo ng bundok eh. Ayan. Lakad na kami. Ayun. Tulak pa rin kasi hindi kaya tong e-bike eh.
May trail.
Tulak pa rin kami. Okay. <laughs> Grabe. Ang hirap. Ayoko na magbike. <laughs> Ayun mga kuys, bali eh. Yung ahon na to daw is 1 kilometro daw to. So pagpatag to, madaling puntahan na 1 kilometro eh. Pero pag ganitong tulak, mahaba to, parang yun nga siguro 2 oras. 2 oras na tulak. So tama rin yung sinasabi ng lalaki kanina doon sa may vulcanizing. So pero okay lang. Mas okay daw yung daanan na to kasi yung sa kabila, sa may Kasili daw, under construction daw yung ano niya, kalsada niya. So parang hindi rin kayo makakapass by doon. Babalik rin kayo dito. So much better na dito kami dumaan. Sige mga guys.
Sir, malayo pa yung balon.
So, nakakaibabaw na po kayo. Isang maliit na ahon na lang po, tapos balon na po.
Thank you sir.
Sige po.
Ayun, sabi ni boss, isang ahon na lang na mini, mini ahon. Tapos nakapag-bike din. Grabe. Gusto ko ng matamis. Dito lang yan oh, sa gitna. Oh, di ba? Sarap. Hanggang saan ako? Dito lang kasi putol na yung ano. Mahirap na. Yun, baba muna tayo. Putol na yung kalsada. Mahirap bumuelo dyan pag ganyan. Lusong ulit. Hiha!
So may nakakita kaming tindahan mga kuys. Bili lang muna kami ng mga kailangan namin. Nakabidyo kayo ha, nakabidyo kayo.
Wait ka nga, dahil mo naman kinakain.
Yun nga eh.
Hindi kailangan natin.
Tapos idol ko ngayon, yung sa Amerika, yung
Yung matabang ano, nagbabike.
matabang nagbabike.
Ah, nagda-downhill yun pre, malapit yun.
Ay, yung ano, yung nagtututorial.
Oo, malupit yun.
Nagbabike nagbabike talaga yun.
Nagbabike talaga yon?
Makita ako mag-downhill yun, lupit to.
Marunong talaga. Akala ko ano-ano na lang.
Nagja-jump pa yun.
Akala ko ano-ano na lang yun.
Ano yun ah? Ang taba nun ah. Siya na nga ngayon bago ko idol eh.
Eh, pati yung katawan, tapos gagayahin mo.
Hinahabol.
So yun mga kuys, nakakain na kami ng chichirya,
Baka dito na merienda. Lusong na ba yan dyan, te?
tubig, RC. Nakabili na rin kami ng mga kakailanganin namin. Maliligo na lang kami, tapos kakain na lang kami.
Te, ama po.
So yun mga kuys, biyahe na ulit kami. Ganda dito. Lusong na lang siya, lusong. So yun mga kuys, yun na kayo para hindi tayo mag ano, stranded. <clears throat> Buboto ka namin pre. Padaan girl. Up, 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 up. Sarap. Sarap magbike paglusong. Oh, good morning sir.
Hello, madlang people, mabuhay! Really miss you.
You know? Woohoo! Baka madulas siyempre.
Saan ba ako dito tayo?
Sa balon. So yun mga kuys, bali nandito tayo sa Sitio Balon. Ayun pala yun. Sitio Balon, dito kami mag-iiwan ng bike. So nandito na kami. Medyo panatag na yung kalooban <laughs> namin at dito namin iiwan yung bike namin. So stay tuned lang tayo mga kuys para mapuntahan natin yung pinaka ano natin, falls.
Meron ba?
Sige mga kuys.
Ay, isang ano na lang.
So yun mga kuys, naglalakad na kami papuntang Magana Falls. So sinet up ko na rin yung <laughs> pangmalakasang sandals natin. Mga kuys, lakad lang muna kami. Malapit lang naman daw. Sinamahan kami ni chairman. Tinur guide na rin kami.
Hindi ng vlog. Sniper din.
So yun mga kuys, bali nandito na tayo sa falls. So tingnan natin yung falls kung gaano kaganda. Ha? Morning ha.
Malamig na yan.
Ito yung magandang baon. Ito.
Shoutout, gago shoutout ka kay Gani.
Shoutout Kuya Gani. Meron dito ano, apat.
Pakita mo, pakita mo.
Cuatro Cantos.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave.
Hello guys! Welcome to my vlog! Yeah!
Sample lang, sample muna.
Pakilala mo kung sino ka.
Ako si Burnaol.
Oh, Burnaol. Ikaw, boss.
Ako si Richard.
Ako si Mar. Ito.
Si Bato Toy.
Si Bato Toy. Hello. Tatalino.
Bermol.
Ito. Dermon, pinaganda pa. Ganun din naman. Uy, birthday boy. Birthday boy, ikaw oh.
Adrian Cruz. Asa na ba si Ute?
Oh. I-follow nyo na lang kami. Yeah.
Balon Falls.
Ha?
Balon Falls.
Balon Falls?
Oh. Magana Balon Falls.
Ay, siya na pala ito yung tinatawag na Balon Falls.
Oh.
Ah, ito na pala
Meron pa to sa taas, may isa pa. Sa baba, bahala ka na. Magana Falls sa baba. Ay, may isa pa rin pala maganda Magana Falls. Pero malawak din dito.
Namatay na oh. Namatay na, boss. Ano ito? Continue ito? Boss? Boss. Lobat na yata. Namatay na eh.
Ito pa oh.
Chicken.
Busog ako eh. Inubos namin yung
Dito nga pala kami sa Balon Falls. Ito.
Ah, Balon Falls pala to. Yung Magana Falls. Yan, what's up mga kuys? Bale ito. Nakahanda na kami para umuwi. Medyo may pagbabago pala sa info kung saan tayo nag-swimming ngayon. Ito pala ay Balon Falls. So hindi pala yun yung Magana Falls. So yun, yun yung target natin kasi nung una eh. Pero sa susunod siguro pag punta namin ulit dito, doon kami dediretso. So mga tropa. So yun mga kuys, siguro dito ko na lang tatapusin yung video natin. So salamat sa panonood. So peace out.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a Dozen, the other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one.